Okay mga kaibigan, SilverVoice T V, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito na nga po, regarding the hottest issues concerning POGO mga kaibigan. Ang uh, Kamara de Representantes po, uh, syempre led by House Speaker Martin Romualdez, stated that he is open to hearing issues concerning POGO. Ayan, panoorin po natin mga kaibigan. Let's go.
Uh, alam mo naman, may uh, proseso, idadaan din yan sa isang proseso, sa mga hearings. So, papakinggan natin lahat ng mga, ano, ng mga stakeholders kung ano mga posisyon nila dito.
Okay.
At doon natin titimbang kung anong dapat ang pinakamagandang gawin natin.
Sir, are you open, uh, are you open to the ban, to, to banning POGOs?
Uh, we're opening to hearing uh, all uh, issues concerning uh, the uh, POGO. Uh, alam mo naman, may
Okay. So, bukas po si House Speaker Martin Romualdez na dinggin po ang lahat po ng issue na kinasasangkutan po nitong POGO industry na ito mga kaibigan. Kayo, let us know, ano po ang tingin nyo dito sa pagpasok ng POGO na ito? Ito po ay bigla naglipa na uh, nung nakaraang administrasyon po sa pangunguna ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte mga kaibigan, kung saan uh, nagbalat kayo sila bilang isang, ito nga, POGO, no? Akala natin parang online gaming, online gambling, online casino, na para bagang uh, parang call center na din, ano? At tapos eh, biglang all of a sudden, ayan nga, na, nagagawi ako sa B G C, uh, dyan sa may Alabang, all of a sudden, naglipa na yung mga empleyadong mga Chinese na hindi natin alam kung saan nanggaling, isang batalyon. Bigla mo makikita sa B G C, di ba? Naglipa na yung mga, hindi lang Chinese, no? Marami pang mga Asian, ano, Asian uh, employees na naglipa na dito. Hindi ka naman basta-basta makakapagtrabaho dito sa Pilipinas na hindi kompletong papeles mo as a worker, as an employee, di ba? To, so, nung ito na po nga, pumasok na ang uh, pamahalaang Marcos, mga kaibigan, at uh, ito na, may mga nakatakas na torture victims, isinumbong na uh, itong mga POGO na ito, uh, covering themselves as a, a, a legitimate uh, parang online uh, uh, casino business, pero pagka ito pala ay uh, sinuring maigi, meron pa pala mga love scam, may mga hacking activities, may human trafficking, may sex trafficking, may kidnap for ransom. Grabe! 'Di ba? Kasi po sa China, uh, bawal po eh. Bawal po ang gambling sa China. So, dinadala nila sa ibang bansa. At uh, akala natin doon lang sa, sa, sa may border ng Myanmar, Thailand, meron yan eh. Na napanood ko sa isang dokumentaryo ni Jessica Soho. At hindi natin alam na nandito na pala sa Pilipinas, yung mga naglalakihan pala, mga biglang nagsulputan ng mga malalaking building, yan na pala yon, no? 'Di ba? So, mga kaibigan, uh, nakakabahala po concerning our uh, public safety. Okay? Kasi po, bukod po dyan sa mga illegal activities na yan, yung po sa Pampanga, di ba po meron nakita yung mga uh, uniforme ng sundalo, yung pong tinatawag na P A L or People's uh, Army Liberation, if I'm not mistaken. So, sabi po ng militar, posible na may mga sundalo ng China na nakapasok dito sa bansa na nagpapanggap na sibilyan.
Ano po ang uh, danger niyan? Ano, baka na naman yung mga maka-D D S na naman yan. Hindi ka, kasi, oh, di ba, yung mga blind follower, okay lang yan. O yung mga nambobomba sa West Philippine Sea, iwas na lang. Alam niyo po ba yung ano, yung istorya ng ano, yung yung Trojan horse, di ba? Di ba kunyari nakipag ano, nakipag uh, peace agreement yung uh, yung Troy, no, dun sa kanilang kalabang uh, bansa. Tapos binigyan nila ng parang regalo. Yun nga yung Trojan horse, mga kaibigan, tapos nagpapiging, no? Nagpapiging, nag-inuman, nagparty-party. Ayun pala, yung laman ng Trojan horse, mga sundalo nila. Yan. So nung sila ay tapos na, na ano sila eh, complacent sila eh. Oh, peace na kami. Okay? Tapos nung nakot, uh, ano nila, nakot off guard nila yung kanilang mga kalaban, dun sila umatake. What if ganun na? Okay? So, kudos sa pamahalaang uh, Marcos, kudos po sa uh, ito, kila House Speaker Martin Romualdez na binibigyan pong pansin yung POGO na yan, mga kaibigan. 'Di ba na nagbabalat kayo bilang magandang establishmento, tapos malalaman pala natin, ah, sa likod pala ng kanilang mga bakod, matataas na bakod na talagang highly secured, may mga C C T V cameras pa, eh may mga criminal activity. Paano po nakalusot yan? I remember uh, when uh, former President Digong is talking about POGO, sabi niya, yung, yung POGO na yan, malinis yan. Okay yan, oh. Tapos malalaman natin na ganito pala. Paano kung walang nakatakas na torture victim at hindi, uh, 'di ba, in-expose yung mga illegal activities diyan? Eh di nagpa nag uh, papatuloy pa rin yan ngayon. Ngayon po iniisa-isa na yung mga POGO. 'Di ba? At talaga pong yang uh, uh, ginagawang expose na yan, no? Maraming nagagalit kay Senadora Risa Hontiveros kasi yung ginagawang paggisa dito sa Bamban Mayor Alice Guo na, uh, 'di ba, may, may connected din sa POGO, mga kaibigan. Ay, overkill naman, ay binubuli naman. What if hindi yan nakita? Eh di na-penetrate na ng China, hindi lang yung mga karagatan natin, yung ating, 'di ba pa? What if parang mga base militar na pala yan, na parang mga underground, kasi may mga tunnels eh, yung mga POGO, di ba? So parang organized crime, mga idol. And the fact na pati yung government natin napasok na nila if mapatunayan po na talaga nga namang hindi Pilipino si Mayor Alice Guo. Nakakatakot po yan. At nakita nyo po, di ba, yung mga military uniforms na nakita. Ibig sabihin, napasok na po tayo ng mga militar ng China. Okay? So, ito ha, men, unbiased, talaga pong saludo ko sa gobyerno ng Marcos dahil talaga pong hindi sila pasisiil sa, sa China. Noong pong araw ng kalayaan, ah, medyo, ako lang po ay medyo nalulungkot ano, dahil isa sa, parang ibinoto ko din yata yan dati, si, si Senator Robin Padilla. Sabi niya, ah, masyado namang matapang yung ano yung ating presidente uh, when it comes to yung yung usapin sa China. Ano po ang gusto niyo, Senator?
Yung, yung pong inyong suggestion na kapag bobombahin po ang ating mga barko, umiwas na lang, ganun po ba? Akala po ba namin, di ba dati, matapang kayo eh. Di ba? Doon namin kayo hinangaan eh. Kaya nga nawin mo yung boto ko eh. Di ba? Ngayon, bakit ganito? Bakit pagdating sa mga China na binubuli tayo, gusto nyo, di ba, pabuli na lang tayo, pabayaan na lang natin. Di ba eh, suportado nyo din si dating Pangulong Digong. Si dating Pangulong Digong, ang tapang sa kapwa Pilipino. Oh, hinihingi din namin yung tapang nyo pagdating sa mga dayuhan na nabubuli sa atin. Ang tapang-tapang nyo pagdating sa mga kapwa nyo Pilipino na ano eh. O, di ba, yung war on drugs, ang tapang. O, kapwa Pilipino, ang daming mga nabawian ng buhay. O, tapos pagdating sa China, kailangan diplomasya. Ganon. Again, we are not saying that we must go to war. But all we are saying now is at least, di ba, hindi po natin uh, pinapabayaan na ganun po ang mangyari. At least we are condemning yung pong lahat ng bullying nila. At huwag po tayong patulog-tulog sa pansitan dahil, di ba, isang araw magising na lang tayo, baka, di ba, yung yung hukbong sa sandatahan ng China nakapasok na pala dito. Ang gagaling nga eh. Di ba? Paano paano mong malalaman, paano mo mabubuking na napas, napasok na tayo ng ilan sa mga uh, uh, mga sundalo ng China. Ayun, oh, nakuha nila yung mga uniforme ng sundalo ng China. Hindi mo naman pwedeng ano yun eh. Mapasok dito yan ng basta-basta or hindi naman, let's say, army ka, magta-travel ka dito na naka-uniforme ka ng army ng, ng China, I don't think makakaano ka sa, sa security ng, ng Pilipinas. So, ibig sabihin, may pagbabalat kayo pong nangyari. Ang tanong, bakit merong pagbabalat kayo? Di ba? Bakit? Sa tingin nyo ba, lahat ng ginagawa ng China na yan, walang purpose yan? May purpose yan sila. Di ba? Yung pag uh, tayo niyan, ng mga pogo na yan, yung, yung Bamban Mayor Alice Guo na yan, Chinese, tingin nyo ba walang purpose yan? Yung pagpwesto nila ng mga base militar sa West Philippine Sea, tingin nyo ba walang purpose yan? Di ba? Kung hindi po natin pipilayin ang ginagawa ng China, magtutuloy-tuloy po ang mga balak nilang lihim. SilverVoice T V, pag-isipin niyo po yung maigi, mga kaibigan. Magandang gabi po sa inyo lahat.